Nang kaya naman kitang pabuhayin kasama ko Eh, siguro nag
Ikaw na.
Arnold,
Ano?
Eh, anong gagawin mo naman na
buksan mo nga itong pinto ng kotse.
Kasi daw ang sabi lang daw ng nanay ko,
Hmm.
At bamba.
Yun lang daw. Eh, pero nung daw sabihan daw niya, kaya
Ito.
Saan?
Dalhin mo ako doon sa may ano.
yun lang ang dito ka na lang sa akin, sabi ko.
Sa... Yun lang.
Para meron namang, para naman merong kasama
Kay Pitbull.
Dadalhin.
yung, para naman
Kaya kay Pitbull.
Yung ito, babayaran mo. Ano ba gusto mo?
Madala mo yung wallet.
Oo, oh, ito.
Hindi na ako.
Ano? Pugo. Kikiam. Ano?
Kahit ano.
Oh, eh, bigyan niyo ng kikiam na lang. Kano ba kikiam niyo? Isa nga po niyan.
Bilisan mo.
Oh, ito na nga, magantay ka lang.
Ano pa?
Ano pa gusto mo? Oo.
Kahit na ano dyan, bumili ka ng ano.
Ito na, oh, ito na nga, oh, yan na, oh. Hmm. Ah.
Akin yung ano, may penoy ka, ano? Yung may, yung may bibi.
Pen.
Ayun.
May bibi. May bibi.
Yung may, may sisiw.
<laughs>
Buksan mo ulit yung kotse, ano.
Ay, ito.
Kunin mo yung wallet ko doon.
Bubuksan ko ulit. Ay, ito na, kukuhanin ko na.
Ah, Seth!
Ito na.
Kain na.
May ba?
O, Arnold.
Ito na.
Huwag ka na kumuha ka sa
Oh, oh, ano na, ano pa, ano pa? Ito na, bibilang ko na.
Wow!
Sige.
Ah, ano ba? Saan? Ano sa'yo, saan?
Ayun na, Mark.
Ano ba to?
bato. Kita mo itlog, bato.
Penoy.
Penoy? Yan, isa. Wow.
Hindi sa Penoy.
Oo.
Ikaw, ano naman na?
Ikaw maglilibre.
Oo. Nasa kayo?
Senyora.
Ano, kumuha ka, senyora. Ikaw, nasa iyo ang
Senyora, senyora, sabi mo.
Senyora, ano ba?
pera.
May pera ka dyan sa wallet.
Ito na nga, dala ko na.
Bayaran mo siya.
Ito na nga, binabayaran ko na.
Ang wallet.
Oo.
Ay, sisiw.
Yung pitak ko, ay, di ba?
Iniwan mo yung bag, iniwan mo yung bag sa kotse. Baka naman, um,
Hindi na sabi ko sa iyo.
Sorry.
siya, sabihin mo,
<laughs> Tapos, pagkatapos, ikulong niyo yan.
Ikulong niyo yan pagkatapos. Oh, baka wala ibayad sa inyo yan.
season mo.
<laughs> Oh, kiss mo na, kiss mo
Ay, ano, season mo.
Black.
na, kiss mo na. Kiss.
Wow!
Muchacho lang kita, Arnold. Hindi ako nangahalik sa iyo.
Bakit?
Hindi, hindi ako mapatol sa mga katulad ng driver.
O, hindi ako pumapatol sa muchacho.
Aba, si senyora magpapalibre.
Sige, si senyor.
Pagkatapos,
Hmm.
Tapos,
tanong mo kung magkano at bayaran mo na nasa yung pitaka ko, ha?
siyempre, oo. Kano po lahat yan?
O baka naman yung sukli, hindi niya ibalik yung sa pitaka.
Ito na nga, eh, dumudukot na nga eh, oh. Ito na, oh.
Mangungupit ba?
Mm. O, bayaran ko na, ha.
Aba.
Magkano po lahat?
Hindi ano eh. Ilang minuto pa lang.
Hmm. Subukan kita, senyorita.
Hindi kumain ka, tingnan mo kung ano masarap.
Ayan, subukan
Subukan kayo.
Subukan kita, senyorita.
mo, subukan mo si senyorita. Uh.
Hindi mo sa akin. Ayoko na, hindi ako kumakain ng kwek-kwek.
Dito, walang harap rito. Hindi maharap.
<laughs> Akin na, ako, ako, senyorita, oh.
Oh.
Kala ko ba gusto mo na itlog?
Oh, itlog.
Subukan na kita.
Wow.
Uh, wow! <laughs>
Ang lakas lumaban ng senyorita mo.
Oh. Ayos na, senyorita.
Patay gutom ang senyorita niyo. <laughs> Hindi ko makain ng senyorita mo, patay gutom. <laughs>
Dayok-dok.
<laughs>
Eh, sweet kunyari kayo ng driver.
Subuan, subuan mo muna, senyorita, bago ka kumain.
Subukan mo na kita, ma- madam.
Uh, baldado, baldado yung senyorita mo eh.
Harap kayo dito.
<laughs>
Dapat may dala kang saklay eh.
Oh, oh, bakit mo kinukuha?
Saklay. Ako na magsusubo sa'yo, huwag kang mag-alala.
Ayan. Oh, oh na, nahihirina na.
Hindi.
Eh, tulak mo sana sa patubig.
Ay, gulaman, gulaman.
Wala ma, ayan.
Baka tulak, tutulak kita sa ano, gusto mo?
Tulak mo sa patubig.
Ah, ganun, para ikaw nagmana ng ano ko, ha? Kayamanan ko.
<laughs>
Siyempre.
Hindi mo sa ipapamana yon.
Ayan.
O, ito, ito, senyorita.
Ay, ayan, painumin mo, painumin mo. Painumin mo.
Mm.
<laughs> Oh, huwag kang hahawak,
Huwag ka
Huwag ka hawak
senyorita.
hahawak ba?
ko na, hawak ka.
Huwag kang hahawak.
Kakaba niya.
Pakakainin ka niya.
Ah, may may
Kaya nga binabayaran mo eh.
Lapit mo, baka di makita.
Ayan.
Lapit mo. Ah, inom.
May naman tubig, senyorita.
Hindi pa.
Oo nga,
Hindi pa, hindi pa, baka.
Hindi pa nabibilaukan.
napit na po. Huwag na yun,
Salampak mo na salampak. <laughs>
<laughs> Oh, ito mo, oh.
Ayan.
Luto ka muna, luto ba? Para ba? Kaya na.
Bulo na na ako.
O, tubig.
Ayan, tubig, tubig.
Bumulo na ka na, tubig, oh. Tubig ka muna, tubig.
Tubig. <laughs>
Oh, ito na, senyorita, oh. Huwag ka naman kumain. Para eh, pag maano mo eh, bibigyan mo lahat sa akin.
Bulo mo na ngayon.
Ah, ito na nga.
Bukas, lalayas ka na sa
Oh, ito na, ito na. Oh. Nairinan ka na ba? Hindi pa.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Oh. Oh, humaya na. Baka nahirinan ka na eh. Baka kulang pa to. Hindi pa kita.
Order pa.
O, teka. Okay na.
Baka kulang pa yan mo.
Luto ka muna, luto pa.
Senyora, senyora dati.
Eh, yung ano, yung sausawan na iiwan.
Oh, ito mo muna sa usawan.
Pahigop mo. Ayan.
Ano pa?
Street. Ayan. <laughs> Ginawa tubig. <laughs>
Oh, ito na, oh.
Yan.
Oh, ito na, oh. Mm. Oh. Ah. Oh. Malamig pa.
Tita, ito yung ano.
Hindi, order ka pa.
Umorder ka pa.
Opo, salamat. Salamat.
Maghanap ka ng mga kapalit nito bukas. Papa
Para makuha yung mana mo. Oh, ito na, ito na. Ito na. Hindi may suka, ah. Para ano.
Ayan.
Ayaw mo suka, <laughs> madam? Ayaw mo? <laughs> Ano?
Oh, wala nang, wala nang juice.
Peso pa nga po.
Oh. Sige, tapos na. Ubusin mo na.
Wala na palapit.
Ubusin mo na.
Malayo pa?
Layo pa.
Ano, pwede na ako kumain.
Bukas, lumayas ka sa bahay, may papalit na ako. May papalit na ako sa iyo. Ano ito?
Oh, ano, madam, kakain na ako, ha?
Wala.
Bukas, naglayas ka sa bahay mo. Driver na.
Ano, kakain na ako, ha?
Wala ka na, wala ka na bukas.
Kaya kakain ako, wala na ako bukas, eh.
May kapalit na ako.
Retired na. <laughs> Resign na ba? Resign na?
Kaya kakain na ako.
Mag-isa ka na bukas, ha? Ibibigay ko lahat ng sweldo mo. Meron ako kapalit.
<laughs>
Ha?
Buwan mo.
Yung cheque ko doon sa bag. Pipirma ako ng cheque. Para maano ka hanggang ngayon ka na lang. Bukas wala ka na.
Nasa isang palit mo.
Like, <laughs> agad-agad na ako nakapalit.
Agad.
Eh, pawa mo ko nung pagka ano, hindi pa ako mabulunan.
Eh, painumin mo ulit.
Kain ko ulit, oh.
Ulit. Ayan, inom ka ulit.
Oo. Ano ulit? Ba't di ba sabi mo, papalitan mo na ako, di ba? Hindi.
Okay na.
Okay na, okay na, okay na.
Okay, okay na.
Ayos na, ayos na.
Okay na.
Ah, layo pa.
Kaya ba yan?
Eh, tangga agad.
Hapo? Hmm?
Kadiri, hindi ako kumakain ng... Ma, ay, ano yun eh, sisiw yan eh, may ano eh, oh.
Masarap to. Ang paano to, papatigas ng tuhod.
Di ba kumakain ka na may, may buhok?
Hmm.
Ah!
Ibon.
<laughs> yung, yung may ibon, yung naglilimlim.
Ibon. Oo. Oo nga, oo nga pala.
Di ba may ibon, di ba?
Oh, di ba? Mahilig ka sa ibon na naglilimlim.
Hindi ako kumakain yan, iba yun. Iba yung kinakain ko.
Pakita mo yung ibon, pakita mo yung ibon, ba't nataran, natataranta yan?
Gusto mo ibon ko, gusto mo makita mo.
Kaya hindi nataranta yan eh.
<laughs> Ba't kaya di ka kumakain ng ibon na may buhok?
Ayaw mo na.
Iba ibon yun, ayoko niyan.
Ah, ito mo na malagay.
<laughs>
Ah.
Ayos nyo kasi.
Ayusin mo kasi. Oh. Mm. Yan, yan. Mm.
Ano?